Hi guys! Welcome back to my YouTube. Dito kami sa labas. Nag-walking-walking, naghahanap ng magandang magandang lugar para sa video namin. Malamig dito guys, naka-ano kami, naka-choker.
And then I will.
Oh, nice sofa.
Wow! I will buy this all.
Oh, baka makita ang, mat- ang nanay, makita ang nanay ba?
Buy this all.
This nice bed.
This is nice bed, oh. It's nice bed. I'm walking, walking guys. See guys, <laughs> in the street, so cold.
Walking, walking.
Naghanap kami ng magandang lugar para sa next video namin. Ayan guys, oh. Hmm. Yan. Dito madilim. <laughs> Sherene Explorer. <laughs>
Okay, now see you later.
Now, see you later. Bye guys. Welcome back guys. I'm here in Dragon Mart.
Paghan kaya sa kanya rin. Kaya sa kanya.
Hi guys, this is the Christmas tree. Oh. Christmas pa dito sa ano Kuwait. Hmm. Ang ganda ng view. Aray ko, nanangit na. Ang ganda ng view guys. Hmm. Yung mga guys. Ay, hindi na makita. Wow, ang ganda, Sherene. Wow, very nice. <laughs> Ang ganda, no? Ang ganda-ganda, oh. Pagdalhin mo yan sa Pilipinas, ang kuryente niyan.
Ang ganda ng view dito, guys. So amazing.
Yan ang okra.
Eh, nagsirado ang mga restaurant. Isa lang open. This is, guys, the uh, Dragon Mart Chinese store. Oh, may mga, ano, ring light. May salamin pa.
Ito yung isusulat mo dyan.
Ay, maganda siya kay may ano din, oh. Hindi talaga siya maglobat.
Ayan.
Adapter. Adapter, di ba? Mm, ganito lang sa atin, oh.
Yan, yan. Mahal yan.
Mm-mm, mahal.
Halika na, be. Ito tayo.
Disco light.
Ano mo? Si Grace bumili kay Baby.
Si Grace. Para ano yan? Sa?
Huwag na ano ko.
Nagalaw.
Kailangan nila.
Dito rin ah, mga tingin tayo. Ah, nandun pala sa taas din, oh. Meron din. Ay, up and down na. Dati, sa baba lang to eh. Ah, na, meron din kayo. Ah, nag-ano na third floor at saka ano, ground floor. Ah.
Ah,
Oh? Hi.
Ano po, ano yan, naka, ano na, live
Vlog, sa vlog, <laughs> vlog, video.
May Beyonce, may ano kami.
Pag magkano?
Hindi magkapareho po. May sticker Gone, eleven and a half. Ito maganda siya.
Bonita. Yung parang ano lang ang gusto ko yung
Nine.
parang ano siya ng amoy prutas ba? Yung prutas. Yun ang favorite na ano talaga.
Ano yan? Victoria's Secret?
Parang Victoria's Secret.
Sunset.
Tapos
Ay, mabango din.
mabango siya.
Magkano to?
Ano po siya?
Naghahanap ako ng pabango.
Sabi ko din
May eternity kayo?
wala po. Yun, ito ang paborito niya ito. Ito, ito parang blackberry.
Ay, mag dito sa kabila. Pang Arabic man to siya na ano?
Blackberry. Ito blackberry, pero binibigay na sa akin ito.
Black.
Kano yan?
Ito po, na ano po, last price na po, seven.
Mabango.
Oo, mag-fruity po. Tapos ito ano,
Meron kayong parang Chanel ang amoy?
Gusto ko Eternity. Eternity.
Chanel na amoy, pang babae pa po.
O pang babae? Maganda yung bombshell, oh.
Dito kasi taas.
Ano mabango? This one? This, this.
Wash muna natin.
Ito.
Welcome back again, guys.
Tapos, ano, ito, may Victoria, dalawa na lang Victoria's Secret namin.
Meron
Ito.
may hinanap ako nga perfume na hindi ko mahanap. Kung parang naamoy ko sa ano ba na ang, ang sarap ng amoy niya.
Kasi bihira ako mag-isip ng pag nagustuhan ko, hindi ko
Arabo.
Hindi siya pang Arabo ng ano talaga siya, parang amoy ang ano niya, amoy Chanel.
pinapakaya.
Hindi rin ba? Mayroon talaga ako na
Ate, anong pabango dito na pang parang Chanel?
Anong shop nyo? G S three?
G S three. There's no,
Guys, we are here in G S three shop perfume store.
parang ito, meron siya.
Di ba?
O, iba na yun. Hindi mo na maano ang
Tintin.
hindi na ko na maamoy.
amoy ko.
<laughs>
Mag-inom, ah, mag-inom. <laughs> Mag-inom ka ng kape. Mag-ano ka, mag-amoy ka ng kape. Hello. Ano yan, YouTube? O ano?
Oo, sa YouTube.
Hello, guys.
Dito kami sa perfume man.
Andito sila sa Perfuman.
G S three, yan ang pangalan ng ano nyo.
Oo. Ikaw.
Oh.
Oo.
Balik.
Ano?
Paanuhan lang namin muna, mag-ikot muna kami kay bago lang kami nakarating.
Ate,
O sige, ito, amoy mo to lang.
Ah.
hindi ko na maamoy.
Hindi mo na maamoy.
Naiba-iba na.
O sige, ah, ikot muna
Naamoy ko.
Mm.
kayo. Amoy muna kayo.
Akin, nagpaamoy ako ng ano mo.
Kape. Hi, baby cute.
Para maiba yung...
Hello. Anong ano, uh,
Siya, Sherene Explorer.
Alma, Alma, Julum.
ah, sure. Alma. Ako si Norlight Vlog.
Oh, may ano ka rin. Ah, sige, mag ano, eh, ano kita.
Oh.
Ay, kita bigyan mo ako ng ano.
Oh, sige. I-shout out nyo ko.
Ibigyan mo ako ng ano, ng ano mo.
Ano, uh, Norlight?
Ano ka na?
Ano pa lang, huminto ako eh. Oh, six hundred, ano pa lang ako.
Naka ano ka na, naka ay no, patuloy mo. Akin ang ano mo kay eh, ano namin.
Eh, ano ka muna?
Yun nga eh.
Ang ganda ng mga bag dito ah. Mura lang, mahal. <laughs> Hindi siya original? Okay lang ah. Oo. Pero tagpa, magkano tong bag ninyo? Ay, ano pala ng ano ng pitaka. Gusto ko ng ano wallet. Hi. Ah, uh, B, hanapan mo ko ng green na kulay na wallet, B. Green niya. Yes, green. Green, green. Hi. Uh, do you have a green color of wallet? Ah, I like green. No, nothing green. Hi, I'm here in the bag store. We're looking the green. No, only I, I, I only I, uh, uh, what is this? The wallet, green. Yan kita ha. Mm-hmm. Yeah, wallet, I uh, only wallet I uh, I need. Wala mas lang naghanap ko ng green na wallet. Agus mag-ikot ta muna.
Dapat yellow wallet.
Yan no, no, green.
Ha?
Green. B, ilagay mo ang number mo dito oh. Ay para mag uh, i-text kita kung anong kuan.
Ito na, i- ano, i-add mo.
Sa oo, oh, i uh, ino ko. May green kayong wallet dito?
I, i- ano mo?
Green? Oh, sige. Anong mahaba na yung zipper, zipper siya?
Ricardo.
Oo.
Ricardo.
Mm. Green ba yan siya, Day? Mag, oh, sige.
Oh.
Dito kami.
Ito yung F B ko, Nor pala.
Oh, sige. Eh, ano kita ha?
Uy, uy, uy.
twenty K D?
twenty ang last price nito. Original po.
Ah, original pala siya.
Ang gusto ko, maliit na.
Yung ano lang, yung mga ano lang, taklid-taklid.
Ito, twenty lang.
Ay, wala siya. Gusto ko yung mahaba siya.
Patigin nga yan.
Wala na, wala na talaga po. Mga original naman.
Oh, mga original siya.
Ito, sampu.
Ano lang, yung ano lang ba, ordinary, ano, may tag, ano, lima, ganyan lang.
Wala.
Wala dito, doon sa taas.
Wala nang wallet sa taas. Baka dyan sa tigpiso wala. Tigpiso wala.
Bakit magano ka ng wallet? Wala ka ng wallet?
Wala na, na ano na, punit na. Kaya sabi daw, ili, ipalitan na daw pag napunit. Ma, gusto ko kasi yung mahaba, di magkano ang pera. Gaya sana, sana, mahal pa din. Oy, twenty. Di ta maka-afford. Hindi nga maka-afford. Lima lang.
Forever mo itong magamit kaysa magbili ka ng mumurahin.
<laughs> Oo nga. Mm.
Hindi ka masira.
Okay, sa sunod na lang kasi
Sampo, ganito.
maghanap. Hmm.
This is
Wala, wala siyang ano, wala siyang green.
Ah,
Oo. Dito na lang tayo. Sige, salamat din. No, hindi mo. <laughs> Oh, dito baka may green. Green wallet, I like green wallet. Wala namang green.
Oo.
Saan? Blue naman to.
Hindi yan, ano, turquoise man yan.
that's blue.
Blue.
Hindi yan, blue. Turquoise. Ito, blue, oh.
Hmm, turquoise. Green talaga.
Ayun, oh. Turquoise din.
Turquoise din. Ito talaga blue, uh, green kay. Green daw is ano daw. <laughs>